Okay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po ay nandito na naman po tayo sa ating episode. Oh, no? So, magandang umaga, lalong-lalo na po sa mga kababayan natin sa abroad, maging sa mga kababayan po natin, Luzon, Visayas, Mindanao. Okay, sa umaga pong ito, mga minamahal kong mga kababayan, pag-uusapan po natin yung naging kaganapan po doon sa Senado na kung saan po ay nagsagutan po ito pong si Senador Marcoleta at maging si Senador Raffy Tulfo at Erwin Tulfo. So kung di po ako nagkakamali, ang pinag-usapan po nila doon o pinag-uusapan nila doon yung tungkol po sa kung saan ay gusto po ng magkapatid na Raffy Tulfo na tanggalin na o ipatanggalin na ng PAGCOR yung o ng mga tawag nito ng mga e-wallet. Yan. Gustong ipatanggal ng magkapatid na senador sa e-wallet yung online sabong, maging sa GCash o sa lahat man ng mga pwedeng makalink ang nasabing online games. So, para maintindihan po natin, ito panoorin po natin.
Pinatatanggal na ang mga link ng online sugal sa mga e-wallet. Kasabay yan ng pagdinig ng Senado tungkol sa online gambling na dapat raw tuluyang iban. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Simula sa darating na linggo, wala na dapat makikitang links at icons sa mga e-wallet kung saan pwede ma-access at tumaya sa mga online sugal. Kasunod yan ang utos ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ng pamunuan ng Maya na susunod sila sa direktiba ng BSP. Pati ang GCash, tatalima rin daw. Mayroon silang 48 oras para ipatupad ang utos. Kanina sa pagdinig ng komite ng Senado, nagbabala si Senator Erwin Tulfo sa isang opisyal ng BSP na ipapakontempt ito kung hindi masusunod ang deadline sa mga e-wallet.
Within that time, for consumers who may want to take their money out from their online gambling accounts, they may do so.
Sunday morning, hindi ko na makita yung game sa mga e-wallets.
Opo, wala na.
Pag may nakita po ako, i-contempt kita. Huwag mo ninyo biro-biruin ang komite na ito. We have a problem. We have a crisis. Hindi po ito basta-basta. We are facing crisis.
Pero sa gitna ng pagdinig, umalma si Senator Rodante Marcoleta. Bakit daw ang mga e-wallet at BSP ang sinisisi? Dapat daw, PAGCOR ang sitahin.
Kasi ang PAGCOR po ang merong regulatory powers dito eh. We're all barking on the wrong tree.
Hindi po sila yung operator eh.
But they are the conduit to online gambling.
But for the record, I was the one who suggested.
Without them, walang online gambling. Hindi po pwede magtaya yung mga bata kung wala yung e-wallet.
Kaya nga po, ang sinasabi ko, i-suspend nila. Tapos na yun. It has not naman fry people.
Sinubukang kumbinsihin ng PAGCOR ang mga senador na imbis na total ban, baka pwede raw magpatupad na lang ng mas mahigpit na regulasyon para sa mga online gambling sites. Malaki raw kasi ang naitutulong ng buwis mula dito para pondohan ang ilang programa ng gobyerno. Pero pinalag
So, totoo po yun, mga minamahal ko mga kababayan. Hindi naman po siya may kinakampihan po tayo dito, ano? Alam naman po ninyo na iniidolo ko po itong mga Tulfo, no? So, pero may punto po kasi talaga si Senador Marcoleta, no? May punto po siya, unang-unang punto po na nakita ko na sinabi po ni Senador Marcoleta. Wala pong control ang Maya, GCash, o yung e-wallet yan. Ano na lang natin. Wala po tong control dyan sa online na yan eh. Diba? Ang may control po dyan, ito pong PAGCOR. Ha? Ito po kasi, hindi naman po kasi makakapasok yan sa ating mga cellphone kung wala pong pahintulot sa PAGCOR. Nakukuha ninyo. So, tama po yung sinabi ni Senador Marcoleta na bakit mo iaano ang GCash, Maya at saka e-wallet na hindi naman sila ang nagbibigay ng authorize sa online gaming na yan para, di ba? Kung lalaliman po natin yung ating kaisipan, hindi po sa kinakampihan natin si Senador Marcoleta. Tinatama lang po natin dito. Ayun tama, no? So, kung gustong tanggalin, sa ngayon po ko sa magkapatid na Tulfo, na tanggalin ang e-sabong. Sa ngayon po ako dyan. Kasi marami po ang nasisira talaga dyan, no? Marami ang, sa totoo lang, ang isa po sa talagang kontra dyan ay yung mga pastor po o yung mga religious leader. So para sa akin na, kasi meron po akong nabasa ayon po sa ilang mga leader ng simbahan. Ito ay akin pong nabasa lamang. Ang online sabong daw ay maaaring makasira sa moralidad ng lipunan at magdulot ng mga problema sa pamilya at komunidad.
Yung sinabi po nilang yon, siguro yun yung nasa isipan ng magkapatid na Tulfo na talaga namang totoo na nakakasira po talaga sa komunidad ng lipunan at nagdudulot ng mga problema sa pamilya at komunidad, no? So wala po tayong problema dahil okay naman po yung kagustuhan. Pero lagi nating tatandaan na ang PAGCOR po, hindi po ako nagkakamali, ilang taon na po yung nagiging kaagapay ng ating gobyerno. Mahabang panahon na po na naging katulong natin o ng gobyerno ang PAGCOR. Kung di po ako nagkakamali, base po sa akin natatandaan, ano, noong 2023, umabot po sa 285.27 billion ang na-generate po ng PAGCOR o kinita nito na nakatulong po sa ating gobyerno. So kung di po ako nagkakamali, marami pong mga Pilipino ang nakakalapit po sa PAGCOR para humingi po ng tulong, no? So sa pamamagitan po ng PAGCOR ay may ilang mga kababayan po tayo na talagang mahihirap ang natutulungan nila. Totoo naman po yun. Kaya tama po yung sinabi po ng mga bisita ng Senado ng mga araw na yon na kung gusto nila ay maghigpit na lang. Maghigpit na lang ang gobyerno sa rules patungkol po sa online gamings na yan. No, nang sa ganon ay wala naman din pong matapakan at wala ding, di ba? Kasi kung ang pag-uusapan po natin ay PAGCOR, para po ulitin ko lang po ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ay isang korporasyon ng pag-aari at kontrolado ng gobyerno na may malaking papel sa Pilipinas, no? So, pag sinabi pong malaki ang papel, malaki po ang naitutulong. So para sa akin siguro, dapat siguro gumawa na lang ng rules, no? Gumawa na lang ang PAGCOR ang gobyerno ng rules o batas na dapat sundin ng mga nagmamay-ari po ng online gaming na yan, no? So, Pero maganda din naman kung kasi hindi naman sa sinasabing aalisin ang GCash at e-wallet, no? Ang gusto lang naman din naman ng magkapatid na para hindi na nga makataya itong mga naa-addict na sa sugal ng online gaming, eh wag na nilang tanggalin na nila yung mga link. Link lang naman. Kasi hindi ako nagkakamali, ang gusto ng magkapatid ay alisin sa kanilang mga links yung online sabong na yan, online sugal na yan, o sa kanilang e-wallet, no? So, siyempre, pag wala nga namang hindi nakalink doon at hindi makakabayad yung mga nagsusugal doon sa online ano na yan, hindi sila makakapagsugal. O, di maganda din naman. So, kung titingnan po natin, parehong may punto po, no? Parehong may punto po. Siguro, hindi lang sila nagkakaintindihan. Pero para sa akin, alam ko hindi naman motibo ng magkapatid na Tulfo na alisin ang PAGCOR, no? Ang sa kanila lang, eh, wag makalink yung mga online sugal na yan sa mga e-wallet. No? So, para sa akin, maganda po, pareho po silang may punto, no? So, siguro, yung mga sugarol, ang masasabi ko lang, eh dapat yung isusugal ninyo na wala namang kasiguraduhan, eh gamitin nyo na lang para sa mga anak ninyo, gamitin nyo na lang para sa kinabukasan ninyo. O, eh, yung iba dyan, nagpapatalo ng mahigit 100,000. Meron pa nga akong nabalitaan, isang sikat na vlogger, nagpapatalo ng milyon. Eh kung yung milyon na yan, eh, ninegosyo mo yan. Alam niyo ba, marami mga Pilipino na nangangarap na magkaroon lang ng kahit 10,000, eh makakapagnegosyo na. O, eh yung iba, milyon-milyon ang pinatatalo. So, doon sa mga may pera, huwag mong sayangin kasi maraming tao ang naghahangad na magkaroon ng pera pero hindi nagkakapera. Pero yung may mga may pera, sinasayang lang nila, no? So, kung gusto nyo naman para maging kapaki-pakinabang yung inyong pagsusugal, eh, talagang kung gusto nyo nga makagawa ng mabuti, imbis na yung isusugal ninyo at alam nyong matatalo lang naman, eh, itulong nyo na lang sa kapwa-tao ninyo. At least, yung ginawa nyong kabutihan sa kapwa-tao ninyo, itutubo yan. At hindi malilimutan yan. Yan ang magiging panalo ninyo. Kasi kayamanan yan eh. O, wala ka na sa mundo, pero yung alaala mo, Nagawa mo sa taong bayan, hindi malilimutan yan. Yan ang pinakamalaking premyo mo. Di ba? O may apo ka, may anak ka, may kamag-anak ka. Pag nabanggit yung pangalan mo, proud yung pamilya mo sa iyo. Kasi, di ba? O. So, kaysa naman malaman-laman, pag-uusapan, wala yung tao na yun. Mayaman, pero biglang na-bankrupt. Kasi sugal ng sugal. So, pangit yung image mo. Ang kalalabasan mo dyan, tanga ka. Nasa iyo na yung oportunidad, sinayang mo pa. Di ba? So, mga kababayan, sa mga kababayan po natin, tayo nananawagan din naman na imbis na atupagin ninyo isugal, inegosyo nyo na lang para umasenso po ang ating bansa. Pag maraming negosyante, biro ninyo, ang nagiging negosyante dito sa atin na kilalang kilala na umaasenso, puro mga dayuhan eh. O, lalong-lalo na yung mga Chinese. O, gayahin natin yung mga Chinese, no? O, maging masinop tayo sa pera, maging maingat tayo sa pera. Huwag natin isugal yung mga pera natin na wala naman tayong katiyakan kung mananalo ba tayo o hindi. Buti sana kung may kapangyarihan kang malaman kung pagtaya mo ay mananalo, kaya okay lang yun. Kasi alam mo na ang mangyayari. Eh, pag sinabi kasing sugal, nakataya dyan ang kinabukasan natin. Meron nga dyang iba eh. Eh, biro mo, nangutang pa ng milyon-milyon. Eh, natalo. Eh, no choice na yung nakautang. Eh, biro mo dahil lang sa utang niya, nagpakamatay. Diba? So, minsan nabibingi, nalalagay din sa bingit na hindi magandang kalagayan yung buhay ng mga sugarol. Pag nabaon na sa utang yung mga yan, no choice na yung mga yan, kundi magpakamatay na lang. Diba? So, huwag natin sayangin. Kung ano mang yaman na meron tayo, pagyamanin pa natin. Diba? So, yun lamang po ang aking masasabi sa usaping online gaming, no, na pinag-uusapan po dyan sa Senado. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat.